Hello everyone! Welcome back to another video. This is Bemer Martin. So for today's video, another video na naman tayo about sa GERD, acid reflux or hyperacidity na meron ka ngayon. Pag-usapan natin yung dighay ng dighay, ba't hindi pa nawawala yung bara sa lalamunan, at saka pag hindi ka makadighay, parang para kang sinasakal, ganun, para kang sinasakal. So kung gusto mong panood ang video ito, panoorin mo. So ang daming nagtatanong talaga sa akin, "Kuya, paano ba mawala yung dighay ka ng dighay, parang may bara sa lalamunan, kapag hindi ka makadighay, para kang sinasakal?" So ngayon pag-usapan natin kung ano yung mga dapat gagawin nyo every time mai, uh, para kayong sinasakal at every time na dighay ng dighay kayo or hindi kayo makadighay. So ngayon pag-usapan natin kung ano yung mga ginagawa ko based ito sa na-experience ko. Kasi ako, I have acid reflux and I have acid reflux pero nahulog, nahulog siya or nahulog siya sa GERD. But ngayon, isi-share ko sa inyo kasi gusto ko kasi makatulong sa inyo kung ano yung dapat gagawin nyo kasi na-experience ko din yun. So ano nga ba yung mga symptoms sa acid reflux or acid reflux or GERD? So ang unang-unang symptoms guys is yung parang kang sinasakal, hindi ka makahinga, maraming masakit, masasakit sa katawan mo, parang muscle pain, and then para, parang something may tumutusok-tusok sa tiyan or sa iba't ibang bahagi ng or sa parte ng ibang bahagi ng tiyan, ganun. At saka para kang nahihilo, para kang may vertigo, and then nas-, naduduwal, nasusuka, na hindi naman nasusuka. Basta para kang nasusuka guys, yung feeling mo na ano, para kang yung gusto mo magsuka pero hindi ka makasuka, tubig lang. And then parang maasim yung lalamunan, para kang ga-, parang yeah, maasim yung lalamunan. Siyempre nahihilo ka, ganon, nahihilo ka at, uh, alam mo yung parang yung mata mo, parang hindi clear yung paningin mo sa mga lights. Yan yung parang yung vision mo is parang hindi malinaw. Isa din yan sa isang acid reflux. And then, the nervous, anxiety. Diyan lalabas yung anxiety. So ngayon, pag-usapan natin yung dighay ng dighay, ba't hindi pa nawawala? Kasi ang daming nagtatanong, para, sabi nila, ano, um, more than three years, more than one year, more than three months, something ganon. Hindi pa daw nawawala yung acid reflux nila. So ngayon, isi-share ko sa inyo guys kung ano yung mga nakakatulong talaga sa akin. Sa unang-una talaga guys, before, nung inatake ako ng acid reflux, nafe-feel ko parang may, parang may something sa lalamunan ko. And then yung feeling na yung nervous, parang Yun, yung atake ng nervous mo, parang something nga iba na to, parang hindi maganda. Kasi nga parang something dito sa lalamunan ko na hindi ko na maintindihan. So, nung time na yun guys, natulog ako, parang something meron talaga sa lalamunan ko na hindi ko na naintindihan. So, yun, alam nyo naman si Google, best in Google kasi ako. So, yun, nag-Google ako. And then, ang daming lumalabas. May iba doon lump in the throat, may iba doon parang tumor, ganun. Pero wala naman ako nahihikapan na something bukol, okay? So ngayon guys, pag-usapan natin kung ano yung dapat gagawin mo kapag atakihin kayo ng acid reflux. So unang-una guys, every morning talaga, ito yung ina-advise ko na mag-warm water kayo. Kasi ang warm water guys, isa talaga sa nakakapag-neutralize ng acid natin. So hindi mo masasabi na uh, one month dapat gagaling ka na, two months dapat gagaling ka na. Hindi, hindi ganon. It take a lot of times, parang ano lang, step by step. Kasi guys, depende kasi yun sa case. Maraming tatanong, ba't ang tagal hindi nawawala yung acid ko? But today's video, yun nga, pag-usapan natin yon. So, ang unang gagawin nyo, yun, yung warm water. Mag-warm water kayo guys. Um, every morning talaga yun. Pwede din sa evening, ganun. And then, wag kayo magkape, wag kayo mag-soft drinks for um, mga one week talaga. Try nyo guys, mga one week. Wag kayo mag-soft drinks, wag kayong mag-alak. As in, bawal, iwas kayo sa bawal. Kasi guys, parang mafe-feel mo talaga na may parang pro- progress or something na iib- mai- naiiba, ganon. Doon mo makikita guys na parang, ano, parang may kaibahan sa dati at ngayon. So yun nga, every morning warm water kayo. Warm water kayo guys kasi nakakatulong talaga yung warm water. Huwag kayong hihinto mag warm water pero nakakapayat kasi yung warm water din. Pero at least gagaling kayo. And then yun, iwas kayo sa bawal. Huwag na kayo mag-medicine. I'm not say now hindi na kayo mag-vitamins. Pero as what I have observed, yung vitamin, ay yung, I mean, hindi na kayo mag, uh, hindi na kayo mag-medicine. Pero hindi ko sinasabi guys na hindi kayo mag-medicine. Kasi based on my experience and what I observed during my acid reflux era, char, parang walang talab yung vitamins talaga sa, I mean, parang walang talab yung medicine sa akin. Kaya nag-stop ako. And then nag-herbal-herbal ako. So ayun guys, finally gumaling ako. But right now, yun, ang problema ko na lang is magpapataba na naman ako ulit. Kasi nga, pumayat ako ng fifty-four eh. Dati fifty-nine, ngayon fifty-four na lang. But uh, it's okay, at least gumaling na ako, ganun. And then yun, advice ko talaga sa inyo, warm water. And then, <clears throat> para mawala yung dighay ng dighay, ito ang gagawin mo. Sa umaga, mag-inom ka ng Honey, okay? Yung honey talaga guys, isa sa nakakapagtulong pa, nakaka, nakakatulong talaga sa akin yung honey. Kasi every morning nagha-honey ako, one tablespoon. So yung honey guys, ang gagawin nyo po is kumuha kayo ng isang, uh, kutsara, na isang tablespoon na kutsara, at saka every morning mag-honey kayo. Bumili ako sa Shopee ng honey. Dapat yung honey kasi guys, original or yung real na honey talaga. Yung walang halong sugar, ganun. So, ang gagawin nyo po, honey kayo every morning po kasi nakakatulong po talaga siya man-neutralize yung acid mo. And then, pag nafe-feel mo parang nagdighay ka ng dighay, that is the healing process yun guys na makakatulong talaga sa atin. Miss guys, hindi ko sinasuggest na mag-take kayo pero gusto nyo i-try, i-try nyo guys kasi nakakatulong din sa akin. Baka makakatulong sa inyo. So this is just my own experience guys na yung honey talaga is nakakaganda sa akin. I mean, yung honey talaga is naka, napaka-effective talaga sa akin. So yun siya, yung gagawin mo every morning, mag-honey kayo. And then, yung turmeric din guys, every morning. Isa for example, nag-warm water kayo. Siguro maya-maya, mag-inom kayo ng turmeric, ganon. Or gawin mong merienda, snack, ganon. Pero nakakapayat lang, ganon siya. So yun yung gagawin nyo guys para gagaling kayo. And then, exercise kayo. Huwag kayo magpapalipas ng gutom. And then, every morning, uh, sa isang araw, five times kakakain. Pero konti lang, small meal, pero frequent, okay? So, yan yung gagawin nyo guys. And then, warm water, mag-honey kayo para maging effective or para may improvement. And then, wag muna kayo ng, ano, wag muna kayo ng daming, nakaka-stress din kasi guys. Alam mo yon, nakaka-stress nang mag-isip ka ng isip kung ano yung nangyari sa'yo, ba't ganito, ba't ganyan, ba't ganyan yung nangyari. Ganun. So, iwasan muna ma-stress. So, yun yung gagawin nyo guys. Iwas kayo sa bawal muna guys for one month. And then yun, mag-honey kayo para iwas, mawawala na yung dighay ng dighay nyo. Okay? So, warm water, mag-honey kayo, and then iwas kayo sa bawal. Huwag kayong magpapalipas ng gutom, kain ng kain kayo. So, hanggang dito lang and thank you for watching. Kung bago ka lang sa YouTube ko, huwag mo kalimutan i-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated. So, kung may mga katanungan ako or mga katanungan kayo na hindi ko na, na-share dito, um, yeah, just comment down below po sa ating comment section para masagot ko. Kasi ang dami pa rin nagtatanong about GERD and acid reflux hanggang ngayon. Yung iba nag-P P M sa akin, pero hindi ko na na-replyan kasi sobrang dami nyo. So hanggang dito lang and then don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe, click the notification bell para lagi ka updated sa next video natin. So hanggang dito lang. Bye-bye!